Hi guys! Have a nice day and thank you for watching English Karwa. So today po, magmo-mall tayo, okay? So today we're going to feature yung Deira City Center. Later I'll be with Don, of course. We'll be together sa video na to. We're going to feature kung ano yung mga laman ng isang Deira City Center Mall. And later we're also going to meet one follower from Iloilo na he has really a different story kasi nga nag-Oman siya for almost sixty days. So makikilala niyo po siya today. Let's go! So temperature right now is, what, what is it, pare? forty-two?
Now thirty, forty-five.
forty-five degrees.
Yeah, too much. Huh?
So it's still summer here in Dubai.
<laughs> Yeah,
But what's good news is winter is almost coming, maybe October.
October, huh?
Yeah. Okay guys, so welcome to Deira City Center. Sobrang laki po ng mall na to. It's because uh, meron siyang kasamang hotel and may cinema na po sa loob. So see, so we're here. Nasa likod po tayo dumaan. And that's the hotel, connected to the mall. Kaya puntahan po to ng mga Filipino dito sa Deira area.
Good place, huh?
Yeah, this is a good place for Filipinos also. <laughs> And what's good about going here is this is just connected to the Dubai Metro. So the metro station name is Deira, uh, Deira Metro Station.
Yeah, I like metro. Yeah. Deira City Center metro station.
Okay.
This name.
Yeah, so that's the metro station. And paglabas nyo, ito na po yung mall. Okay?
Okay, pare.
Thank you, pare. Have a nice day.
Thanks. Bye bye.
At ito rin po yung lugar na lagi ko pong sinishare sa lahat ng mga followers ko na mga visit visa nakakarating lang po dito sa Dubai. Is pumunta po sila dyan sa M A F Tower na yan. Sa lobby area po is meron pong dalawang drop box of two big companies na maaari nyo pong paghulugan ng resume nyo. Okay, so dapat lagi nyo pong tandaan yung lugar na yan.
Hi guys! Welcome to Deira City Center. So ito po yung pang tatlong mall na i-feature namin ni Donito. So guys, napanood nyo na po yung Wafi Mall and what's that one? Burjuman Center.
Burjuman Center.
So ito yung pangatlong mall na i-feature po namin. So iikot po kami sa loob and then we're gonna share anong something interesting for Filipinos inside. And Don will be also going to discuss and talk about mga branded, mga kung ano-ano pa mga mga pwedeng mapag-usapan, mapagchismisan.
Ano pa mga anong mapupuntahan dito sa Deira City Center?
Okay, so ito yung parang guide nyo na what if I'm going to Deira City Center? Ano bang meron doon?
Yes. Anong mapapala nyo sa mall na ito? Kung may kung may Filipino food ba dito or may mga Filipino brands ba dito?
O meron ba kayong mapapala? O may mga Filipino ba na nagtatrabaho dito?
Ang dami siguro.
Ano ba? Pilipinas ba to? No, Dubai po ito.
<laughs>
Okay? So let's go! Bye! Sa second floor is yung Vox Cinema. Okay? So dito, pwede kayo mag-enjoy ng mga Filipino movies minsan. So maraming beses na po kami nakapanood dyan kasama yung mga pinsan ko kasi nga medyo ito yung tagpuan naming lahat. At dito nyo po makikita. Dito nyo ako makikita kapag gusto nyo mag-mall. Hi Manny! Good morning! Kumusta? Oo. Okay guys, so about sa news po dito sa Dubai, we have this The National, okay? Ang uh, kagandahan no dito, even yung local newspaper nila is also concerned sa mga expat nila dito. So isa nga sa isa sa mga malaki na population ng mga expat dito is also Filipino. That's why they also have page for Filipino news. So yun nga nangyayaring baha sa Pilipinas. So nasa front page po ang Pinas ngayon. Okay, so nakakatuwa to para sa mga O F W is because we are also updated of kung ano talaga yung major na nangyayari sa Pilipinas. So sa lahat ng mga Filipino na nasa Pinas ngayon, especially doon sa mga tinamaan talaga ng baha, mag-ingat po kayong lahat dyan. Okay, especially ho yata sa Marikina na laging lubog po yan sa baha. Ingat po kayo lagi. Uh, be safe, Philippines. So finally guys, after waiting for thirty minutes, <laughs> hindi, joke lang, mga ten minutes ganon. Finally Don is here. So bago kami umariba-ariba at mag-viva, viva viva sa pagkakagawa ng mga videos dito. So, eto, magmimerienda muna kami ng <laughs> Chocolate Journeys. So, enjoy Hagitas. Atak na Don, ubusin mo na yung lahat.
Later. <laughs>
Okay, let's eat.
Formal. Ayun.
Ang baboy eh.
Sobrang pagmamadali ko.
Alam mo saan ako excited? Na one hundred Dirhams Challenge. Kasi ang akala ko sabay tayong apat ngayon.
O, nasa ba si Chris?
Si Chris still sleeping. Nasa biyahe pa si si Joven, so tinan natin mamaya.
Mainit pa kasi. Maganda kung mag, mag maganda kung mag uh, sa
O, lakas ng boses mo at naubos mo na ang chocolate journey. Wala nang natira. Sarap! Sarap ng journey, pero si Don hindi masarap. <laughs> Okay guys, so mag maingay kaming dalawa habang nagbo-vlog at naglalakad. So finally po tumawag na si Joven. So finally imi-meet namin siya dito sa sa bandang cinema area. Kasi he's from Al Quoz, so medyo malayo po yung travel niya. Actually, this is our first time na mami-meet namin siya. And Don also. Ngayon niya lang makikilala si Joven.
Yeah, it's first time. Excited!
And you're going to make an interview later for him. He's going to share kasi yung story niya.
Yes. Antabayanan niyo po sa channel ko. Gagawa po ako ng Buhay sa Dubai episode.
Two?
I don't know if, I guess it's episode two. So, tignan niyo lang doon.
Wala pa yung one. <laughs> Gano'n si Don, masipag. Ay, Joven!
Ay, kuya, nahiya tuloy ako.
Kumusta?
<laughs> Anong ginagawa ko doon?
<laughs> Nahiya siya. Ayun ako si Joven.
Video. Ay, sige, ayan. Ayan na si Joven. Nakita na namin siya. After twenty years of finding him.
O, tara na.
Approve na disapprove, what?
Approve daw lahat. Everything is
Forward ka lang.
While on the way po, eh, nakita namin itong O S N. Ayan, so yung mga T F C subscribers. Tsaka, ano pa ba yan? T F C, Bro, Cinema One, E N C.
Nandito. May, may ano, G M A. Ito, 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 ito.
Eh, pwede hong maka-avail sa O S N. What is that? Sino yan?
Sina Kuko.
Coco?
Kuko.
Coco Martin, anak ni Carmi Martin.
Kuko, Corina.
So, yun, mga Filipino dito ay nag-sasubscribe po sa T F C.
Cable.
Kami O S N yata kami.
Oo, I guess.
Kayo, meron ba kayong T V? Wala.
Wala, pirata kami.
<laughs> Pinoy dot info.
<laughs> Internet. <laughs> Yeah.
Kayo, anong, anong, ano nyo? Anong T V nyo?
Um, wala.
Wala rin kayong T V.
<laughs> Wala kaming T V.
Pero may T V kami.
T F C ba kayo o ano? Jeme?
Dalawa.
Ah, dalawa.
Yeah, mine.
Mayaman kami eh.
Mayaman.
Yeah, mine.
<laughs>
So, sa loob po ng mall, ay meron pong malaking supermarket. Yan po yung Carrefour. Ayan. So, ito po yung bilihan ng mga Pilipino dito. Po. Kailangan nila ng mga groceries. Pero unfortunately, wala hong baboy na binibenta dyan.
Anong T V sa
Nagugutom na ba kayo?
Uh, one year and a half.
O, later na tayo kumain. So, yung Paris Hilton shop is nandito rin po.
Grocery. And then nandito yung smoker center. Ayan, kung gusto niyo bumili ng sigarilyo, eh meron po dyan. At dito siyempre, sikat na sikat ang shisha. Pag sinabi mong Middle East. Pero guys, tingnan niyo yung presyo. It's four thousand two hundred sa lighter na yan.
It's uh, Du- Dupont. Luxury siya.
Ah, okay. Ba't mo alam tungkol sa mga lighter? Siguro smoker ka, no?
Before, oh, tumigil ako mga two hours from ago.
<laughs> Two hours ago lang.
Welcome to food court!
Kakain ka ba?
<laughs>
Busog pa sa chocolate journey.
Yeah, chocolate journey was
Dito ang madalas namin puntahan is Subway, McDonald's, saka Chowking.
my choking.
Oo, may Chowking. First time mo ba dito sa Deira City Center?
Yes, yes.
Ah. Eh, paano kasi itong pinakamalapit na mall sa amin? So, yung Temple Run, nasa arcade na rin po ngayon.
Temple Run!
So, inikot na po namin yung mga restaurants. Unfortunately, wala kaming mahanap talaga na eksaktong Filipino restaurant na pwede namin kainan today. So, para lang magawa namin itong one hundred Dirhams Challenge, ang napili naming restaurant na pupuntahan ay Chowking! Halos alam ng lahat na favorite na restaurant ko yan kasi nga mahilig ako sa mga Chinese restaurant. So, ngayon, we will do the one hundred Dirhams Challenge.
Yay!
Pero tatlo kaming kakain. So, I'll be with Joven and, and yourself.
Hello.
So, tatlo kaming kakain.
Sa, sa,
So, titingnan natin kung ano makakain natin sa one hundred dirhams. Guys, in conversion again, this is eleven point something in Philippine money.
one thousand one hundred.
Let's go. Okay. Okay, so ito yung menu nila. Pero gusto ko ng Indonesian special na to eh. Yung pansit to, pwedeng rice, no?
Alin po?
Yung ito po.
Apo, pwede pong nasi goreng, pwede pong noodles.
Ah, okay.
Okay, so magra-rice ako niyan. So twenty-five times three, that's seventy-five. Magkano ba yung drinks dito, ate?
It's served with drinks na.
Kasama na po.
Ah, may drinks na. So we still have twenty-five na pwedeng gastusin.
Oo. Okay, game.
So anong kailangan natin? Siomai. So, yun, ang sarap ng fresh na fresh.
Ikaw, kahit... Sige, game.
So, order tayo. Okay guys, so for the first time, again, kasi the last time, nung huling punta namin sa Wafi, eh, talagang hindi kami nanalo doon sa one hundred dirham challenge kasi talagang mahal. Mahal yung mga Arabic food doon. So, today is a Chowking. Three people.
Sandali.
Yay! one hundred dirhams. Pasok.
Yay.
Imagine, tanghalian namin, isang libo mahigit.
<laughs>
So, ganun lang kataas ang cost of living dito sa Dubai.
Seryoso, Joven?
Kumusta na kayo ni Christine Hermosa?
<laughs> Lakas makaoyo, boy. Ayan.
Okay, here we go. Grabe guys, sa totoo lang, medyo ganyan yung tsura ng, ng chicken na yan, ng grilled chicken na yan. Pero ang sarap talaga niya. Kaya ko siyang kainin almost every day. Kasi minsan pag wala kaming food sa shop, nagpapa-order talaga ako dito sa Chowking. Thank you, Joven. Okay? It's about time. Chow time. Okay, ito po yung minute shop. Ayun, so lahat po ng repairers, paggawa ng susi, paggawa ng cellphone, eh meron po dyan.
Diyan po ako nagpagawa.
Ano, anong floor to? Anong floor to?
Um, we're on the ground, uh, ground floor, basement one.
Basta malapit siya sa Etisalat. Ayan, so kung gusto niyo magpa-repair na kung ano-ano, uh, pa-
Ito sa lahat, tapos sa kabila yung do.
ayun, so magkatabi sila.
Yung mga network dito.
So yung minute na yon is, let's say gusto niyo magpaputol ng relo, magpa-adjust ng relo, magpaputol ba yun? Magpa-adjust ng mga relo nyo, mga ganun yung mga minor repair-repair, tsaka keychain, ah, key duplication, meron sila.
K J.
Ba't mo ako pinagtatawanan doon?
Ang, ang funny ng guy na yun.
Well, I guess that's all for today, guys. Medyo sobrang busog po kami at pagod na po kami sa kakaikot dito sa loob ng Deira City Center. Kaya, till next time po. Saan bang next na mall natin?
Next mall, antabayanan niyo po. Nasa plano namin, medyo malayo. But, uh, Dubai pa rin.
Bahala. Dubai pa. Of course, kaya nga Dubai Malls.
Yes.
So guys, please subscribe in my channel and add me in my Facebook account para pwede po tayo mag-usap doon. Okay? And for Don's page also in Facebook.
Yes, hanapin niyo po ako sa Facebook, Donito R N, and also sa YouTube, ganun din, Donito with H R N.
Alright, so that's all for today, guys. Thank you so much for watching English Karawagan and mabuhay po sa lahat ng mga kabayan. Bye, Joven! Okay.